Nandito sa Sky ngayon, guys. Akyat na tayo tulay nila doon. Tara na, samahan mo. Let's go. Guys, nandito pala ako sa tulay, guys. Sobrang inakyatan ko. Tingnan mo, parang walang sumasakay bangka. Para pwede tayo tumalon dito. Pwede ka umakyat, oh. Ano, pwede tayo mag-swimming dito sa tulay. Puntahan natin yung kaibigan ko. Yung taga rito. Tara, samahan mo ako dun. Ano, ang dami mga tao, guys, oh. Ayun, ang dami mga tao. Ayun, ay, may nagba-vlog, oh. Ay, grabe. Wala nang mukhang libreng-libreng umakyat ng tulay lang, guys. O, dati isa bangkaan, ang mahal ng bilihin talaga. Dito tayo bababa. Saan tayo bumaba? Dito tayo, pa-slide tayo. Grabe, oh. Puntahan natin sila Mary Ann. Saan tayo? Ay, yung mga PWD itong tulay na to. Ang bilis magawa, guys. Gawa tayo ng kalako. Ay, grabe. Sorry po. Puntahan natin yung sila Mary Ann at si Jo Marie. Tara, samahan mo ko. Let's go. Hi, Mary Ann! Mary Ann! Mary Ann! Kamusta, Mary Ann? Ang galing ng, ayun. Ang galing. Buti. Dito tayo dumaan. Di ba sila? Ayun, saan tayo dadaan?
Sabi ko na. Pero ay, first time ko lang makatapak lang ang tulay. Buti, di rin ako na-swimming dun sa inyo dun eh. Sa tulay. Asa na yung, ano, Mary Ann, ganito. Patingin. Uy! Wala akong payong. Sige na, umuulan na, umuulan na ako. Ay guys, hindi ko na natuloy yung vlog ko, guys. Ang lakas ng ulan, guys. Umuulan. Ano ba yung kanta na yun? Umulan ako. Umuulan. Umuulan. Umuulan ng tsokolate. Umakyat na sa gamba. Umakyat sa sanga. Sumikat na araw. Maliliit lang. Teka lang. Para ka pala kami tumambay. Dito. Dito umuulan eh. Dapat hindi na lang ako pumunta eh. Kasi sana natarong lang yung vlog ko, guys, eh. Kaso umulan pala, wala akong dalang payong. Hindi ko na natuloy yung vlog ko, guys. Ang lakas ng ulan, guys. Ano, lasa chocolate eh. Ay guys, nandito ako sa labas, guys. I-vlog ko lang ito para tumambay. Ipapakita ko yung sa gandang lugar namin, guys. Tara na. Let's go do it! Let's get it on! Okay, lakad-lakad tayo. Tayo. Lakad-lakad-lakad ka pa. Ay, no, yung tito-tita ko nakamotor, oh. Oh. Medyo guys, ako lang mag-isa dito, guys. Pero kahit walang mask, hindi maawaan ng COVID. Saan tayo? Saan tayo pupunta? Sa Jollibee? Sa McDo? Ay, naalala ko na. Wala pala akong pera. Ay, no, ito yung mga kamera ng aso. Ay, ito yung church. Ito naman yung church namin, no. Ito yung simbahan namin. Ano yung ginagawa pa yung kalsada, guys. Oh. Oh, ito yung ipapakita ko yung church namin. Ito yung simbahan namin, no. Ayan, yan, yan. Ito simbahan namin. Ito yung may pintuan doon sa kabila, tapos may pintuan dito. Lakad muna tayo doon. Hey guys, nandito tayo sa elementary school. Hanapin natin. Sabi, maglalakad ka pa ng mas malayo pa lalakadan yun. Ano, dito ako nag-aaral. Dito ako nag-aaral.
Ay, medyo malulobat. Ay, medyo hindi pa umuulan. Ayun si Mary, nagtitinda oh. Ay, wala si Mary. Ayun, si Mary. Ayun oh. Pero si Mary naiwan siya ni Jasper. Ay, Jasper. <laughs> Ayun oh. Ayun ate niya. Saan tayo pupunta? Ayun si Mary, naka-black si Mary. Ayun, naka-black. Punta tayo doon. Doon tayo. Marami akong papakita sa lugar dito. Ito yung Rotonda. Rotonda. Ay, ang ganda oh. May estatwa ng Pangulo. Dito kami nagba-vlog. Dito kami nagba-vlog ng fiesta. Ay, tita ni Mary. Ang ganda. Ay, tita ni Mary. Ayun. Kaso guys, may nakaharang dito. Kaso, lakad-lakadan natin doon. Pasok tayo doon kasi baka mabutsi tayo. <laughs>
And more, 'cause I don't need those extra things. It's not about you, it's not.